Naantala ang biyahe ng ilang motorista dahil sa pagbaha na nararanasan dulot ng magdamag na malakas na pagbuhos ng ulan. Humingi tayo ng update niyan mula kay Bien Manalo live.
Rise and Shine, Audrey, andito kami ngayon sa G. Araneta Avenue sa Quezon City kung saan hindi na makadaan ng mga sasakyan dahil hanggang bewang na ang baha. Ulan sa magdamag na dala ng hanging habagat o southwest monsoon, binaha ang ilang lugar sa Metro Manila. Sa United Nations Avenue sa kahabaan ng Taft sa Maynila, baha ang sumalubong sa mga motorista na umabot sa 2 hanggang 3 talampakan ang baha. Mula naman sa Espanya Lacson hanggang sa Blumentritt, umabot na sa hanggang tuhod ang baha. Hindi na rin makadaan ang mga sasakyan sa kahabaan ng G. Araneta Avenue sa Quezon City dahil umabot na sa hanggang bewang ang baha. Abala at perwisyo naman ang dulot ng matinding pagbaha para sa ilan nating kababayan.
Kasi katulad ngayon, papasok ka, hindi ko po makapasok dahil sa lakas ng baha. Malayo-layo pa naman ang biyahe, tapos pagdating mo dito, baha. So hindi tayo makatawid. Maghihintay tayo na humupa ang baha.
Bilang taxi driver, wala nang kita, wala pang biyahe, kaya wala nang maipakain sa pamilya. Kaya uuwi na lang ako. Sa bahay na lang ako maglagi muna dahil hindi naman makabiyahe. Bukas na lang siguro bumiyahe uli.
Audrey, ayon sa PAGASA, nakalabas na ng Philippine Area of Responsibility itong si Bagyong Goring. Pero patuloy nitong pinalalakas ang hanging habagat na magpapaulan naman sa ilang lugar sa bansa. At yan muna ang update dito sa Quezon City. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bien Manalo.